Mga ka-Republic, maraming nagsasabing lumikha raw ng mahigpit na kalaban ng Barangay Ginebra nang i-trade ng mga ito sa Terrafirma sina Christian Standhardinger at Stanley Pringle. Oras daw na magkaharap ang dalawang team ay siguradong all-out sina Standhardinger at Pringle upang ipakita sa dati nilang team, kami ang inyong sinayang. Sabi pa ng ilan sa lineup ng Ginebra, sino ang ipantatapat nila ngayon sa Fil-German Bulldozer? Samantala, mapapasabak ng husto si Justin Brownlee sa paparating na Season forty-nine. Kinumpirma na ng Meralco Bolts, pababalikin nila si Allen Durham bilang import ngayong Governor's Cup. Tatlong beses nang nagharap sa final sina Durham at Justin Brownlee at laging nangingibabaw si J B thirty-two. Umaasa ang Meralco kung sakali ay mag-iiba na ang ending. After nilang manalo ng kampyonato, sana raw ay makuha na rin ni Allen Durham ang una nitong championship sa P B A. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, isang buwan na lang at mag-o-open na ang P B A Season forty-nine at ang Governor's Cup ang magiging first conference. May kanya-kanya na rin ini-announce na magiging import ang bawat team. Ang iba'y mga former N B A players pa. Halos lahat ay naninigurong magiging maganda ang kanilang kampanya sa pagsisimula ng bagong P B A season. Noon pa'y tiyak nang si Justin Brownlee ang magiging import ng Ginebra. Mula twenty sixteen ay naging resident import na ito ng Gin Kings. Isang conference lang nawala ito last year dahil nga sa naging issue nito sa Hangzhou Asian Games kung saan ay bumagsak ito sa doping test. Pansamantalay si Tony Bishop ang naging import noon ng Barangay Ginebra. Pero ngayong okay na ang pinagdaan ng issue ng three-time best import, si J B thirty-two na ulit ang magiging reinforcement ng Ginebra. Magbabalik naman sa Meralco ang isang import na kilalang kilala na rin ng mga P B A fans na si Allen Durham. Tulad ni Justin Brownlee ay naging three-time best import din si Durham. twenty twenty nang huli siyang maglaro sa P B A. Ginugol niya sa ibang bansa ang nagdaang apat na taon, pinakahuli sa Japan B-League kung saan ay natulungan niya ang Ryukyu Golden Kings tungo sa championship, kung saan ay siya rin ang nanalong Finals M V P.
Pagkatapos mag-champion sa Philippine Cup, ngayong Governor's Cup ay magiging malakas na kandidato ulit ang Meralco. At umaasa nga ang mga Meralco players na makukuha na rin ni Allen Durham ang una nitong P B A Championship. Kung ano ang tagumpay na nakuha nito sa B-League, sana ay makuha na rin ito sa P B A. Bagamat hindi pa nananalo ang Meralco laban sa Ginebra sa championship, ay tinalo naman ang Bolts ang Gin Kings sa semis nitong nakaraang All-Filipino Conference at nagdire-diretso nga sila upang ibulsa ang kanilang kauna-unahang kampyonato sa P B A. Pinataob din nila ang powerhouse S M B. Kung sakali raw na muli silang magkakaharap sa finals ng Gin Kings, sana raw ay magawa na ni Allen Durham na malakdawan ang Ginebra. Pero sa ngayon, opinyon ng mga observers, dadaan daw sa butas ng karayom ang Ginebra bago ulit makasalta sa finals. Bukod sa pare-parehong lumakas ang mga bottom teams, sa palagay ng marami ay malaki ang inihina ng frontline ng Ginebra. Dahil nga ito sa pagkawala ni Christian Standhardinger. Last season ay si Standhardinger ang pinaka-consistent na player ng Ginebra. Katunayan, isa ang German Bulldozer sa mahigpit na kalaban ni June Mar Fajardo sa M V P race. Lumikha rin daw ng mahigpit na kalaban ng Ginebra nang biglang i-trade si Christian Standhardinger. Obvious na nabigla ang Phil-German Banger, nagulat sa naging takbo ng mga pangyayari. Ang dami ng mga bench player ng Gin Kings, siya pa na pinaka-consistent player ang pinasiwat. Although parte iyon ng professional career ng isang basketball player, tao rin ang mga yan na nasasaktan, nasasaling ang pride. Kaya marami ang nagsasabi sa bawat game na maghaharap ang Ginebra at ang Terrafirma na bagong team ngayon, Standhardinger, asahan daw na ibibigay nito ang lahat upang maging tinik sa lalamunan ng Gin Kings. Noon ay naging armas ng Ginebra si Standhardinger laban sa mga import ng mga kalabang team. Ngayon ay kalaban na nila ito. Sino ang ipantatapat dito ni Tim Cone? Sinong Ginebra player ang haharang sa Phil-German Bulldozer? Kung sa bagay, napigilan ni Brandon Bates ng Meralco si C-Stan sa semis ng All-Filipino Conference. Nakagawa ng paraan si Nenad Vucinic upang bawasan ang angas ni Standhardinger sa ilalim. Kaya tiyak magagawan din iyan ni Tim Cone ng paraan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shoutout sa'yo, Christian Arahan. Tama, mag-trade din siya kung gusto niya. Sa'yo rin, Jose Pristo. Malapit na yan. Sa'yo rin, Seriaco Junior Manito dyan sa Pinang, Malaysia. Shoutout sa'yo, idol. Shoutout kay Rodney. Nakakagulat talaga. Maraming nagulat hanggang ngayon. Kay Merson Kabady Vlog, ingat ka dyan sa Oman, kabayan. Shoutout sa'yo. Shoutout din Almera Sumolat. Salamat sa panunood mo. Thank you for watching also, Sir um, Carlos Kayanan. God bless din sa'yo, idol. Sa'yo, Jonis De Asis. Tama, magiging tinik siya sa tagiliran ng Ginebra. At si Papa Kiko. Shout out. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.